Naka-record na to.
Tara. Let's go. Paano tayo bababa?
Hi kayo sa camera. <laughs>
Ayun, dun, dun. Sundan lang natin sila.
So guys, dito nga kami. Punta kami dito sa Conrad.
Tara.
Eh, dito kami nag-park motor.
Live?
Vlogger eh.
Live? Hindi, hindi.
<laughs> Hindi, hindi.
Video.
Ito na.
Video.
Video.
Paano nga dati, di ba natanga-tanga tayo dito, no, no?
Hmm.
Hindi din namin alam saan kami dadaan. Love, saan tayo dadaan? Mag-elevator tayo.
May ano dyan eh. Eh.
Wait, asa natin sa station?
Naulan sa labas, love.
Ha?
Naulan.
Naulan? Paano tayo makakapunta sa kabilang side?
Ayun oh, lakas ng ulan. Hindi ba, love? Ito muna. Yung tiyan.
Ha? Ele- ay, tara.
Tara, mag ano tayo.
Uy, tara, baba na tayo dyan.
Escalator. May exit din naman dyan eh.
Dito na tayo. Sabi ko na, elevator tayo.
Ayun, ito kami escalator.
Ayaw rin bumukas eh.
Saan ka natakbo?
Easy? Love, baka mawala ito sa akin, love.
Stairs to lobby. Doon tayo sa lobby.
Love, baka mawala.
Nako, hawakan mo yan. Diyan mo sa bag mo. Dito tayo dati eh. Di ba?
Naglakad lang din tayo.
Hmm. Mag-e-elevator ka pa? Kaya pag mga galing ano,
Exercise.
exercise yan. <laughs> Ano na tayo ngayon?
Anong oras na?
Seven. Seven forty-one.
Hindi na tayo magbabayad mamaya. Hindi tayo magbabayad mamaya. Umuulan na ba ang lakas?
Kaya nga eh. Saan ba tayo pupunta?
Ang lakas na. Sa kabila dapat. Ang ulan, malakas ulan, no? Ano, sugod tayo? Ha? Susugurin ba natin?
Hintay mo lang muna. About
Use daw ng pedestrian. Dito daw.
Tama, bawal mag
Bawal yan. Ma-D J walking mo.
Huliin ka, jaywalking.
Yeah.
So, dito kami guys sa ano, Mall of Asia.